Okay mga katongs, nandito na tayo sa ano pangalan nito? RGDG Enterprise. So dito tayo nagtanong ng transmission. At ngayon eh o-order na tayo.
Pero kumpleto lang ang pyesa dito. Pero yung 12.
Okay, eh, yan, pagka ano ba, makita sa individual na nakita ng
Hello boss.
Yes, sir.
Yung sa may transmission.
Ayo. Oh, sir, kayo nga pala yan. Yung nagbablog. Anong kamusta, sir? Game na?
Game na.
Okay, sabihin natin kay boss.
<laughs> Sige, sige.
Dali lang, sir. Pumunta kayo, sir, no? Nag-usap lang po sa likod. Okay. Pwede yung entablado ko. Bigyan mo daw, sir.
Cooler.
Sir.
Ay, hello sir.
Ano ba?
Boss, kukuha muna kami ng transmission.
Tutuloy mo na. Sige, sayang no, kung tinawag mo para dito na kayo.
Oo nga po eh.
Tumawag ka lang sana. Di ba, de? Kaya lang, ano na ito ha? Sabado ngayon. Tingnan. Tapos na umaga. Di ba?
Martes po.
Saka ano? Ay, sa inyo listahan ko binigay sa inyo.
Ay, ala ho na kay boss.
Bali, nagkaroon na kayo ng award ng ganyan sa YouTube.
Kwan lang naman no. Award.
Ay, ano, yung TONGSTV na yan.
Ay, kwan lang oh, damit niya. <laughs> Kaya ano lang naman no. Kwan lang sir.
Yan yata na award.
Ay, ito pala.
Pero mo ako ng listahan.
Magkano to kwan ng presyo daw nun sir?
Alin ng ano mo?
Disco po at saka suyod.
Ito, yung binigay ko sa'yo.
38 na ako yan.
Baka masita na tayo dito pagka...
<laughs>
Bali, ang ano natin, ang tractor, meron siyang cage wheel, yung bakal na gulong. Tapos naka double bearing ito eh, semi-jumbo.
Nga po.
Bawasan pa natin 500. Ewan ko, eh, hindi ko na alam kung baka maano na ako rito ha.
<laughs>
Yung tractor ba ninyo, gusto niyo yung double clutch?
Pwede.
Meron kasing iba, ang gusto nila magkabilaan eh. Double clutch, ano?
Maganda po nga yun. Para kabila iliko eh.
So, paano ito?
Ano po yan ah?
I-cash mo na o da-down paymentan mo lang?
May resibo naman po eh na.
Meron tayo.
O ano mo.
Order to me, sir.
Yung bang ano mo, yung pinaglalagay ko eh, standard yung dito.
Reservation pa lang po.
Transmission?
37.5 po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
Ah, sabi. Ay, dito yun pagka. Eh, ayan yung super eh.
9, 11, 12, 13, 14, 15, 13, 14,
Kukalkuhin ko na lang yun. Madali naman yung kalkulin.
30.
Nakabox pa yun po, ha? Nakabox pa na.
Bali sa loob ko ng
Ayaw niya lang display. Pero marami naman tayo.
38 ito, sir.
Oo nga po eh. <laughs> Eh, alam niyo, gusto ko man mag-display dito, mag-swap, alam paglalagyan. Di ba meron? Kumuha ka nga ng adapter pulley sa isa sa mga RD.
Pero
Pakita natin.
Bali, okay na po to.
Okay na, sir.
Sige sir, okay na.
Present mo na lang sa... Kinuha yung number mo?
Apo.
Okay. Para ma-confirm ko, asan yung number? Andito. Nakopya mo?
Ako.
Okay.
Yung sa Villarreal.
Thank you, sir.
Okay na po. Thank you sir. Apo.
Okay, thank you ah.
<laughs>
Bali yung Martes ng umaga, no?
Apo.
Okay na, boss.
Okay, thank you boss. Apo.
Okay po.
Martes ng umagang transmission. Anong date yun? Boss, anong date? Bali, pupunta po tayo ngayon dito sa Tumana. Yo mga katongs, bibili lang po ako ng ano dito, ng foliar 3G. So, i-spray ko bukas na maga sa sili. Yun ang ginagamit natin mga katongs.
Tao po. Oh, thank you.
Lagi. Yung na lang about.
Diyan lang naman ako sa Kalaba.
Thank you.
<laughs>
Ibabalik naman pala.
Ayan, nagpabili po ako. Dito, dito, dito. Papataba natin ngayon sa sili. Pabili po ako ng pataba natin dito sa sili. Kano lang to?
1,450.
Ha?
1,450.
Bah, bumaba ng 20. 1,450 na mga katongs. But ganito yung resibo, hindi yung OR.
Yung anak mo.
Oo, OR ang hihingin mo. Ba, sabihin eh. Basta, ayan po is Viking. So, papataba namin dito sa sili. Tapos, ayun. Bumili nga po ako ng ano, bumili ko ng 3G. Yan, 3G foliar.
Ito mo na naman, baka
Ayan o. Dito lang po yan nabibili mga kato. Sa malapit lang dito. Itong 3G foliar. So, hindi na tayo sa online bumibili. Mismong kwan sila, rekta. Kaya, yun. Ito, gagamitin natin sa sili to, pati yung 3G. I-spray ko po bukas ng umaga. Tapos ito, papataba natin ngayon. Ped! Ayos yung ginawa mo ah. Nilinis ni Ped yung kubo.
Binuwangan niya yung kubo para daw maluwang yung tulugan.
Ayan oh, papataba na tayo. Ped ah. <clears throat> Para umulan man eh sa pool.
Magtatapon tayo ng 1.5 sa sili. Ah, plus 1,000. Ah, 950. Di 2.5. Ne. Magtatapon tayo ng 2.5 sa sili.
Saglit lang yan. Tapos.
1.5 po yung pataba, ay 1,450. Tsaka 950. De 2.4 ano. Ito, isang gamit lang yan bukas sa sili. Ano, Ped? Pa. Basa pa. Yan naman yung sili natin mga katongs. Malinis naman po yan. Bagong grass cutter. Kaya okay lang na mapatabaan natin ngayon. Yun sila. Wala yung brand to. Wala na yan?
Daming bunga mga katongs.
Yan sa naman ko.
Lalaki. Apo. Lalaki ng bunga. Ah, kumpul-kumpul.
Yan. Ah, mga katongs. Ang laki ng bunga. Dami oh.
Yung mga katongs, at ayan na nga po. Natapos na naming patabaan tong sili. Yung isang bulto, kinulang pa ng 3 tudling. Bali, bibili pa ako ng kalahating bulto para sa sitaw naman. At bukas ng umaga, i-spray naman yung 3G foliar ito. Ito po yung 3G foliar na binili ko. So, i-spray dito sa sili. Magiging matalab na naman, maganda na naman ang magiging pa ng sili natin. Nakakapataba ng urea, may spray pa ng foliar. At ayan, sakto yung pagkapataba natin, maambon na. So maya maya uwi na rin po kami, hanguin naman namin yung binhi dun sa Gapan. Yung binabad po namin kahapon.
Okay, ano? Ano?